Paliwanag po sa dalawang Korinto five verse twenty-one. Ganito po ang nakasulat sa talata. Yaong hindi nakakilala ng kasalanan ay upang kanyang inaring may sala dahil sa atin, upang tayo'y maging sa kanya'y katuwiran ng Diyos. Ah, sino yung hindi nakakakilala ng kasalanan ay kanyang inaring may sala dahil sa atin? Ang Panginoong Hesus yon. Ang Panginoong Hesus lang ang hindi nakakakilala ng kasamaan. At siya rin ang inaring may sala sa lahat ng mga tao. Bakit? Dahil sa kanyang kagandahang loob. Dapat tayo yung ipapako sa cross dahil sa ating mga kasalanan. Pero, pero sana na tayo yung uh, ipako sa cross, si Kristo ang ipinako sa cross uh, dahil nga sa ating mga kasalanan. Uh, bakit? Bakit si Kristo? Upang tayo'y maging sa Kanya'y katuwiran ng Diyos. Di ba? Uh, upang tayo'y maging sa Kanya, sa katuwiran ng Diyos. Ganon ang kanyang kagandahang loob sa tao. Yan ang uh, paliwanag sa dalawang Korinto five verse twenty-one. Hanggang dito na lang. Bye-bye!